Mula sa kanyang nakaraang hindi matagumpay na pagsubok sa halalan sa Pasig City, ang spotlight ay muling nagninining kay SarahDiscaya at kanyang asawang si Pacifico o mas kilala bilang Curly, ngunit sa isang mas madilim na dahilan, mga proyekto ng flood control na pinagdududa sa korupsyon. Ang pagkatalo ni Sara kay Mayor Vico Sotto sa nakaraang halalan noong Mayo ay tila hindi ang huli sa kanilang kwento. Sa isang lifestyle interview, hinayag ni Sara na ang kanilang buhay ay umunlad nang siya ay makipagtulungan sa Department of Public Works and Highways, D P W H, para sa mga proyekto ng gobyerno. Ngunit, o sorpresa, ang video na iyon ay naging trigger ng matinding investigasyon na nag-imbulog sa kanila sa gitna ng alingasngas tungkol sa mga anomalya sa flood control. Sa isang explosive Senate hearing noong Setyembre eight, itinuro nila ang mga kongresista na umano'y tumanggap ng kickbacks na umabot sa twenty-five percent para sa mga proyekto. Sunod-sunod na lumutang ang mga kumpanya na konektado sa Discayas na nag-secure ng higit sa four hundred twenty flood control contracts na nagkakahalaga ng P thirty-one billion mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-five. Pero narito ang twist. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kung gusto nilang maging mga state witnesses, kailangan munang ibalik ang perang nakuha mula sa gobyerno. Habang, sa gitna ng gulo, kinilala silang mga King and Queen of Flood Control na tila mas interesado sa mga kickbacks kaysa sa tunay na solusyon para sa pagbaha. Si Senador Rodante Marcoleta ay nagmungkahi na walang ganitong kondisyon sa batas para sa witness protection, ngunit iginiit ni Remulla ang moral na obligasyon na dapat nilang isuli ang yaman sa bayan. Habang patuloy ang laban nila sa publiko, tila ang mga Discaya ay naglalaro ng isang malaking tawag sa pansin. Anong susunod na kabanata sa kanilang kwento? Huwag palampasin ang mga susunod na balita sa nakakabiglang alingasngas ng mga Discaya.